So yun guys, ngayon, um, dito tayo sa Ferst Sea. Mamimigay nga po tayo dito ng uh, free fruit para sa noob. Ayun, sakto mayroon akong noob na nakita dito nagpapa-level. Tara. Shift lock lang tayo para mas mabilis. May spike pa nga guys. By the way, naka-fishman nga pala ako, di ako mamatay. What? Saan nga ba yun? Putik. Dito yung jungle, di ba? Malapit dito. Middle down. Sino to, men? Yo. Yo, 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 ang sakit! Yo, ano yun? Ba't ang sakit? Grabe naman. Ba't ang sakit? Wait, what? Anyways, huwag natin pansinin yan. Grabe naman ang sakit nun. Ayoko na, quiz. Di ako nagpunta dito para pag P V P. Puti, kaya ko pala ganyan. Kaso, yun. Putik na wala tuloy. Saan nga ba yun? Ang kulit naman na ito. Saan na yun? Wala tuloy yung jungle. Putik naman yan. Awit. Ang lalamen. Parang cheater ba yun? Sakit eh. Two, two skill lang. Patay na ako agad. Saan nga ba yung jungle? Dito yun, di ba? Tak, naka-mobile kasi ako eh. Yun, dito.
Saka ba't may max level dito sa first sea? Mag-roll lang nga po tayo dito ng fruit guys. Ano makukuha natin? Yo! Yo! This, this good! Yo! May nakita ko noob dun. Nakita ko noob dun. Yo! Bigyan natin dun sa ano. Lalaki kanina. Saan na? Yo! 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 Halika dito. Yo! Small fruit. Dito ka, dito ka, dito ka. Picture muna for thumbnail. Oh, ito fruit. Ano niya? Hey! Wala mo ng thank you. Umalis agad siya. So yun lang. Dapat dito ko binigay sa isang noob eh. Naka dark step na yun. Oo nga no. Lamin.